Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Napakagandang balita po nito para sa lahat ng ating mga lolo at lola. Matagumpay na naipasa sa ikatlo at huling pagbasa ilan pang mahalagang panukalang batas. Matagumpay din na naipasa sa ikalawang pagbasa sa House of Representatives ang mga sumusunod na panukalang batas na magbibigay ng proteksyon at karagdagang benepisyo sa ating mga lolo at lola. Pangalawa, ang House Bill No. 10188 o ang Senior Citizens Protection Against Fraud Act. Layunin nito maprotektahan ang ating mga lolo at lola laban sa mga anumang uri ng mga pandaraya. Ang panukalang batas na ito ay magpapatupad ng mas mahigpit pa na mga regulasyon at parusa laban sa mga mapanlinlang na gawain na madalas nang nagiging biktima ang mga senior citizens.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!